So, mag-aantay lang tayo ng ating sundo. So, maya-maya is andyan na, ah, andyan na pala. So, yan yung ating sundo. Ayan, si Tatang. Mga kaidol, at andito tayo sa my Family Mart. Ayan, oh. So, bibili tayo ng ating pagkain. Oh, sasaburi! <laughs> Hindi! <laughs> Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman sa ating munting YouTube channel. At for today's video mga kaidol, yan, nakabihis tayo. At siyempre may trabaho kasi tayo mga kaidol. Ngayon po ay araw ng Saturday. So, kaya hindi ako naka pag Y T Y T ngayon. So, minsan lang din ating mga upload kasi busy talaga sa trabaho mga kaidol. At yan, time check tayo is six thirty-four. Ayan yung oras mga kaidol. Alright, six thirty-four. So, ako po'y paalis na rin dito sa bahay. At si Love ay maiwan na naman. So, siya lang mag-isa ngayon kasi may trabaho tayo. So, isang araw tayong wala dito sa bahay. So, siyempre, kailangan natin magtrabaho mga kaidol. Kailangan natin magsipag kasi para may madala tayo pa uwi. <laughs> Pauwi sa Pinas. So, abangan nyo mga kaidol kung kailan kami uwi. So, yon. At malapit na din yung sundo ko. So, yan si Love na kagagaling lang sa C R.
Mm.
Hmm? Am- amoy melon man. <laughs>
Kunti ka.
Amoy melon. Sige na, alis na ako.
Bye-bye.
Labas na ako. Bye-bye.
Amping.
Hi. Alright, palabas na tayo mga kaidol. Alright mga kaidol, andito na tayo sa labas. So, mag-aantay lang tayo ng ating sundo. So, maya-maya is nandyan na, ah, andyan na pala. So, yan yung ating sundo. Ayan, si Tatang. So, Brazil Gin. Yan yung ating sundo ngayon. Alright. Oh, hayo.
おはようございます。
Daijoubu?
Yes.
Buko no video.
Oh, yes.
Oh. Alright. So, paalis na tayo mga kaidol. Papunta tayo sa trabaho. Nagka, nagkasabado kami ngayon. Trabahar. <laughs> Alright.
I don't know.
At may may susunduin din kami na dalawang kasama ko. So, bali tatlo kami ang susunduin. Alright.
Alright. Ayan, ito yung aming isang kasama. Ayan, sunduin. Alright. Ayan, nasundo namin yung isa. At saka si kuya na lang yung aming susunduin na naman ulit. Yan mga kaidol, at andito kami sa aming last na susunduin. At wala pa, kanina pa kami dito. ten minutes na kami nag-aantay. So wala pa siya, hindi pa lumabas. Kasi sabi ko sa kanya mga alas siyete, andyan na kami. Ayan, at saka yung aming isang kasama. <laughs> Pupunta. Apato no, haitero kara. <laughs> Ayan, pinuntahan niya sa apartment. Ang problema, hindi niya man din alam kung saan ang room nun. <laughs> So, antayin na namin saglit. At yan mga kaidol, at nakaalis na kami doon sa aming hinintuan kanina. At wala yung aming sinundo. Hindi ko alam, baka nagsakay sa ibang sasakyan. Pero sinabihan ko naman siya na magkasama kami sa sundo. So hindi ko alam kung bakit o baka nag, ano, nag-absent. Dahil Sabado din ngayon, hindi natin mapipilit yung tao pag hindi magtrabaho. So ayan, biyahe na tayo papunta sa trabaho at napakaliwanag ng araw mga kaidol. Kulay pula pa. Stop muna. Alright mga kaidol, at andito tayo sa my Family Mart. Ayan o. So bibili tayo ng ating pagkain. Oh, sasaburi! <laughs> Gigi! <laughs> Ayan. So, <laughs> yan. Naging kaibigan namin yung may-ari dito, yung matanda. Bili tayo ng pagkain natin, siyempre, at tubig. Alright. Bili tayo ng tubig. At saka, yung pagkain natin mga kaidol. Ayan, lagay natin muna sa basket. Alright. Bili tayo ng saging. Ah, mili tayo ng saging mga kaidol. Mahirap na. Masarap pag magtrabaho na may saging. Saging tayo, saging. Tapos, yung ating pagkain. So, ito, mili tayo dito. Uh, ito. Anong, anong masarap mga kaidol? Ito ba? May ketchup man to. Uh, ayoko niyan. Ito na lang siguro. Ayan. Tapos iinitin lang natin mamaya. Alright. Ayan lang yung ating bibilhin. Ay, onegaishimasu. Bayad muna tayo. Alright. So, yan. Nakabili na tayo. Tosang, arigata. Ay. Alright. So, nakabili na tayo ng ating pagkain. No?
Wow! Wow! Tara, let's go.
そう。
<laughs> Utusan ga yota. Oh, sa Siburi na. <laughs> Ah, bikurista. <laughs> Alright, andito na kami. Arigato na eh.
あ
Mata euro.
<laughs> いや、わかんない。
Ah.
クラウジャかもしれない。わかんない。
Ah.
うん。もしかしたら僕来るけど。
Ah. Arigato. Alright.
May steak.
Ikaw talaga. Sabi kong pareho tayo ng sundo, ba't saan saan ka sumasakay ha?
Malamig sa labas eh.
Ah, malamig sa labas.
<laughs> Malamig.
Sabi ko alas siyete.
Pinuntahan ako ng ano ko, basila ka na. Ah, maghintay sila dyan.
Ah.
Ako, guminasan na.
<laughs> Ayun. <laughs> Nauna pala sa amin. Naku po. So may nagtrabaho na mga kaidol at nauna sila dito sa amin. Ayan, at ha? Sige lang. Bawal natin sila ipakita. Yan mga kaidol, at nakabihis na ko. So mag-antay na lang kami sa oras ng aming start ng trabaho. So time check tayo is seven thirty-five pa lang. So yung start ng trabaho namin is alas otso kasi Sabado naman ngayon. So araw-araw naman alas otso naman yung start ng trabaho namin. Saka dito muna kami sa labas mag kukwentuhan. Siyempre dito tayo kasi may araw. Kasi pag doon kami sa kabila, malamig doon. So napakalamig na ng simoy ng hangin. At magpaparaw tayo para hindi tayo malamigan. Alright mga kaidol, yan. Umaga tayo nakaalis sa bahay, gabi na tayo nakauwi. So pauwi na naman kami. Yan yung kasama namin kaninang hinahanap namin. <laughs> So pauwi na kami mga kaidol. Alright, nandito na tayo. Arigato na.
ああ、どういたしまして。
Ay.
お疲れ様です。
Otsukare sama desu. Kiyotsukete ne.
はい。
Alright, so andito na tayo at nakababa na naman tayo sa sasakyan at nakauwi na tayo. So gabi na tayo nakauwi. Umaga nakaalis, gabi nakauwi. Yan mga kaidol, andito na tayo sa bahay. At ang sarap ng ulam mga kaidol. Oh. Wow! Hipon man. So nagluto sila ng hipon. At saka nag-init na ng tubig. Siyempre para makapagkape tayo. At saka merong ano dito. Meron tayong McDo. <laughs> May, may McDo pala tayo. Kainin natin itong McDo mga kaidol.
McDo, McDo. Thank you sa nagbili. Ah, umalis pala siya kanina, si Love. Oh! Big Mac. Sarap nito. McDo tayo dyan. Sarap pala magtrabaho na para pag uwi, mayroong McDo. Oo. Mmm. Kaso malamig. Mm. Kape, kape. Kape ang pares natin nito. Mm. Sarap.
Walang timpla lang.
Oh.
Mm.
Mm. Tapos may itlog dito. Itlog. Ayun, tumunog na. Timpla tayo ng kape. Ayun, may kape na. Mm. Kape ikaw lang.
Hindi ko.
Ha?
Hindi ko. Sa kanimo tiil.
Mm. Sarap. Sakit ang tiil, kauban sa paa. Anong nag-walking og naglakaw ka? Hmm. Arigato. Sabi no?
Dapat giduha din ako.
Yan.
Kulang sa imo.
Kulang isa. Tala ka naman ta.
Ngi, kalayo.
<laughs> May kamayin, may kutsara naman. Iba yung lasa ng McDo pag ano, malamig na. Sarap kainan to pag mainit. Hmm. Pero masarap pa rin kasi binili ni Love to eh. Ito lang yung ating hapunan. Okay na to. Hmm. Sarap. Tapos gamitin din natin tong tissue ng McDo. Kasi bigay man nila to. Mm. Mm. Yan. Mm. Sarap.
Pangpawi sa pagod. Sampung paleta. Mm. Alright mga ka-idol, yan. Uh, time check tayo mga ka-idol. Is about nine thirty-five na ng gabi. So, yon, yon lang yung ating ganap mga ka-idol sa araw na ito. At maraming salamat mga ka-idol sa mga solid na sumusuporta sa atin dyan. So, shout out po sa inyong lahat, sa mga solid ka-idol natin na nakasuporta palagi. Shout out kay Ate Litsay, kay Ate Jing, kay Bong Taste, yan, kay Sir Bong at saka kay Tisay, kay Ate Princess, yan, shout out, kay B nine, kay Kuya Matansero, kay Auntie Ma'am si Kate, yan, sa lahat, sa lahat ng mga solid na ka-idol natin dyan. At sa mga hindi ko nabanggit, so alam nyo na kung sino kayo, si Ate Elicato, shout out po. Ayan. Maraming salamat kay Ate Agnes de Romancos. Yon, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, sa mga naki, nakipagkulitan sa atin palagi. So, yon, big shout out nga pala sa Team Bong Taste Fanatics. Ah, Fanatics ba yun? Ayan. Sa kanilang ginawang grupo. So, sana ay lumago pa yung inyong grupo at lumaki pa. So, pagbutihan nyo. So, shout out kay Sir Bong, na si Sir Bong daw yung founder, at saka sa kanyang First Lady. Uh, sana all, First Lady. <laughs> So, yan. Maraming salamat mga kaidol, at dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe, Jade Mendero T V. At hanggang dito na lang. I love you all, God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye!